Time check, travel time namin is 2:30 in the afternoon. Ito yung September 29, 2024. Pupunta na kami ng Sharjah. Sasama ko na yung asawa ko. From Al Ain kami. Pupunta na kami ng Sharjah at doon na siya magsisimula umuli. At ito nga, makita sa itsura niya, hindi maipinta kasi nga mixed emotion pa siya. Pero pinipilit ko na maging masaya siya at makalimutan niya yung mga nangyari. Kaya i-enjoy ko siya doon sa Sharjah. So ito na kami. Biyahe na kami papunta ngayon doon. See you later, Sharjah, after 2 hours, 3 hours.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
At ito naman, after 1 hour mula biyahe namin, simula na start kami ng biyahe, ito sa parting ito, papasok na kami sa Sharjah nito, is makikita nyo naman na umaatake na ang sandstorm. So sa ibang parte ng UAE is mas malakas ang sandstorm, hindi nyo na makikita talaga ang harapan ninyo, kagaya ng ganito. At sa iba niyan, baka after 30 minutes o after 15 minutes or 30 minutes, umuulan na din sa ibang parte ng Sharjah. So ayun, see you na mamaya, see you na later Sharjah, at magpapahinga na rin kami. At sigurado pagdating namin doon, maggagala kami ng konti para mapagod ng asawa ko at kakain. So ganun ang mangyayari. Lilibangin ko siya para makalimutan niya lahat-lahat kasi I know na hindi pa niya basta-basta makakalimutan yung nangyari sa kanya. Sa totoo, na-shock siya, na-shock. As in shock na shock. Na hindi niya na-expect yung mga ganung bagay na ginawa ng amo niya sa kanya. So andito na kami sa, malapit na kami sa heart of Sharjah. Papunta na kami doon sa malapit sa station ng bus, sa Abu Jubail Station.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying To protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes.